Isang mainit at kontrobersyal na balita ang kumalat sa social media tungkol kina Jericho Rosales at Janine Gutierrez na di umano'y nagpakasal na. Pero totoo nga ba ito o isa lamang itong fake news? Alamin natin ang buong detalye dito sa Kita-Kits Showbiz Channel. Muling pinag-usapan sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez matapos kumalat ang balitang sila raw ay ikinasal na. Ang balitang ito ay nagmula sa isang Facebook page na kilala bilang Star News. Ayon sa nasabing page, kinumpirma raw ni Janine ang kanilang kasal matapos ang 3 buwan ng pagiging magkasintahan. Narito ang eksaktong headline ng post. Janine Gutierrez confirms her marriage to Jericho Rosales after 3 months of publicly dating. The truth behind it will surprise you, and that is... Grabe, di ba? Parang nakakagulat at nakakaintriga. Pero bago tayo magpakalat ng mga haka-haka, kailangan nating suriin ang mga detalye sa likod ng balitang ito. Dahil kung tutuusin, mukhang marami ang hindi tumutugma. Una, mahalaga nating tandaan na sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez ay kasalukuyang bida sa Kapamilya series na LavenderFields. Malaking show ito, kaya't natural na maraming usap-usapan at intriga na pumapalibot sa kanilang dalawa. Ang mga ganitong fake news ay maaaring ginawa lamang para makuha ang atensyon ng publiko at mag-viral. Paano natin masasabi na fake news ito? Ito ang ilan sa mga palatandaan na mali at walang katotohanan ang nasabing balita. Una sa lahat, ayon sa artikulo, matagal na raw magkaibigan sina Janine at Jericho bago sila magdesisyon na mag-level up bilang magkasintahan. Ngunit ayon sa aming pananaliksik, hindi pa magkakilala ng personal ang dalawa noong sinasabing timeline ng kanilang pagkakaibigan. Inamin pa nga ni Jericho mismo sa isang panayam kay Karen Davila sa YouTube channel nito na hindi niya alam ang tunay na edad ni Janine noong una silang nagkakilala. Sabi ni Jericho, "Thought she was 24. EJ, my makeup artist, said that she's 24. And I said, what? Okay, bye. Alam mo yun? Bye. I'm not dating a 24-year-old girl. Then I Google, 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 and found out she's 34. Sabi ko, oh, okay, pwede pala, pwede pala." Biro ni Echo. Ngayon, kung pagbabatayan natin ang pahayag ni Jericho, kitang-kita na hindi sila magkakilala noon pa at wala ring nabanggit na matagal na silang magkaibigan, gaya ng sinasabi sa nasabing fake news article. Kaya siguradong fake ang parteng ito ng balita.
Dagdag pa rito, isa pang malinaw na ebidensya na hindi pa sila kasal ay ang pagiging close ni Jericho kay Pilita Corrales, na lola ni Janine. Malamang, hindi papayag si Miss Pilita na ilihim ang kasal ng kanyang apo. Lalo na kung ang kasalang ito ay magiging malaking bagay sa pamilya Gutierrez de Leon. Sa edad na 44 ni Jericho at 34 naman si Janine, hindi na issue ang kanilang age gap. Pareho silang single at pareho ring nasa tamang edad para magkaroon ng relasyon. Pero ang tanong, kasal na nga ba sila? Ang sagot ay hindi. Wala pang opisyal na pahayag mula sa kanilang dalawa na nagsasabing nagpakasal na sila. Hindi rin ito kinumpirma ng kanilang mga pamilya o kahit ng mga malalapit sa kanila. Kaya't kung sakaling may makita kayong balita sa social media na nagsasabing kasal na sila, siguraduhin munang suriin ang source. Dahil sa ngayon, walang katotohanan ang balitang ito. Ang totoo, madalas nga silang magkasama at ipinakilala na rin ni Janine si Jericho sa kanyang pamilya, pero hindi nangangahulugang nagpakasal na sila. Hindi rin naman lingid sa kaalaman ng publiko na malapit sa isa't isa dahil na rin sa kanilang trabaho sa LavenderFields. Ngunit hanggang sa mga oras na ito, wala pang kasalang nagaganap. Sa kabila ng kasikatan ng balitang ito, dapat nating tandaan na hindi lahat ng nakikita natin sa internet ay totoo. Fake news man o chismis, kailangan natin maging mapanuri, lalo na't may mga tao at pamilya na nadadamay. Payo namin, maging responsable sa pagbabahagi ng impormasyon. Hindi natin kailangan magpakalat ng fake news para lang makakuha ng atensyon o views. Ang mahalaga ay maging tapat tayo sa pagbabalita at lagi nating isaalang-alang ang katotohanan. Hanggang dito na lang muna ang ating chika. Abangan ang susunod nating update sa Kita-Kits Showbiz Channel para sa mga legit at verified na balita. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!